Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is February nine, twenty twenty-five at ang pag-uusapan natin ay ang buwelta ni Congressman Cendaña dito sa mga offensive at insulting words na ginamit ni Senator Bato. Lalong-lalo na sa kanyang naging physical defect na kaya pala siya ay nagkaganon ay dahil siya ay stroke survivor. Tinura ni Senator Bato na sasapakin nga niya daw itong si Congressman Cendaña para magbalanse ang muka. Ito ay dahil sa nabanggit na remarks nitong si Congressman Cendaña sa God Save the Philippines nitong si V P Sara. Of course, patungkol ito sa napipintong impeachment trial. Sinabi kasi ni Congressman Cendaña na mangilabot naman itong si V P Sara sa kanyang mga tinuran sa kanyang press con. Dininay pa nga rin ni V P Sara na meron siyang pagbabanta, may assassination plot at may assassin. At sila lang daw ang nagsasabi ng tungkol dito.
I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
From the Fuji T V. Next, Fuji T V.
Not say that.
Sola.
Um, huwag ka mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Lahat ng ito ay binawi ni V P Sara kahit na may video pa na nagpapatunay kung ano ang kanyang mga tinuran. So ano nga ba ang buwelta nitong si Congressman Cendaña? Panoorin natin.
Balita, bumwelta si Akbayan Representative Percival Cendaña sa bantang panununtok ni Senator Ronald De La Rosa. Sa post sa X, hinamon ni Cendaña si De La Rosa na ipakita ang tapang sa pagharap sa International Criminal Court at panindigan laban sa, o paninindigan laban sa China sa usapin sa West Philippine Sea. Una nang sinabi ni dating Senator Sonny Trillanes na itinuturing ng suspect ng International Court si Senator De La Rosa at apat pang opisyal ng Philippine National Police sa drug war na ipinatupad noong Duterte administration.
Ang buwelta ni Congressman Cendaña, mas masakit. Abay paratangan ka rin na iyakin. Tapos, crocodile tears pa ang ginamit. Bakit nga ba crocodile tears ang ginamit ni Congressman Cendaña?
Ang dating eh, mapagbalat kayo. Dahil dito sa issue, tatandaan niyo ba yung pag-iyak-iyak niya nung natanggal sa pwesto itong si Senator Zubiri bilang Senate President, na inakala pa ni Zubiri na itong si Senator Bato ay siya ang binakapan. Yun pala, yun nga, mukhang crocodile tears lang. Dahil hindi naman pala si Zubiri ang kanyang binakapan. Kung hindi, si Senator Chiz. Tignan natin to.
Former Senate President Migz Zubiri says he's dumbfounded to learn Senator Bato de la Rosa was one of the fifteen senators who signed the resolution to oust him. Zubiri says, if yesterday I was heartbroken, now I am dumbfounded. He even thanked De La Rosa as he was stepping down Monday.
And napasalamat din ako na Senator Bato de la Rosa dahil ang balita ko talagang hindi po siya pumirma at nanatili po siyang kasama ko sa pinakahuli.
De La Rosa, who was emotional when Zubiri stepped down, admits he backed Escudero's leadership. Zubiri says he displeased the powers that be when he did not agree to the timeline for charter change and when he allowed the Senate probe on P D E A leaks. The senator adds defending De La Rosa had cost him his Senate presidency. De La Rosa's committee held four hearings on the so-called P D E A leaks that attempted to link President Ferdinand Marcos Junior to illegal drugs but failed.
So mga ka-clear, kung saan mas masakit, doon siya tinira ni Congressman Cendaña. Although hindi tao ang tinira, issue pa rin. Bakit? Aba eh, ang dapat daw na gawin ni Senator Bato, maging matapang sa issue ng I C C at W P S, West Philippine Sea. May kadami-dami na ngang aksyon na nababalita yung pambubuli ng China sa Pilipinas. Pero wala ka pa ring say. Dahil ba ang iyong amo, si dating Pangulong Duterte, at pati na to si V P Sara, ay walang say kung anong ginagawa ng China sa Pilipinas. So pakinggan natin kung gaano nga ba siya katakot sa issue ng I C C.
Ronald Bato de la Rosa na takot itong makulong. Ayaw daw niya kasing mawala sa kanyang mga mahal sa buhay, lalo na ang kanyang mga apo. Sa kabila naman yan, nanindigan si De La Rosa na wala siyang ginagawang mali. Matatandaang uh, si Bato ang hepe ng P N P noong kasagsagan ng madugong gera kontra droga. Binweltahan din niya ang sinabi ni Trillanes na bilang ng mga araw ng dating Pangulong Duterte bago maaresto ng I C C. Ang giit ng senador, si Trillanes ang destabilizer o nagbibigay lamat sa relasyon ng pamilya Duterte sa Administrasyong Marcos. Sabi naman ni Trillanes, sa I C C na lamang magpaliwanag si Senator Bato.
Oh, paano ba yan?
Dito ka dapat mas maging matapang. Hindi sa pananakot na sasapakin si Congressman Cendaña. Mas maraming issue na dapat kang kaharapin. Well, anyway, bakit nga ba sinabi na parang laging iyakin itong si Senator Bato? Tignan nga natin yung kanyang record kung kailan siya at paano nga siya umiyak.
Tapos, i-accuse nyo kami ng palisiya na gano'n. Masakit. Masakit na we, we, magpakamatay kami para sa inosente tao. Hindi. Pagkahirap naman sabihin nyo na palisi na malawak ang pagpatay. I am the P N P. Nandyan yung Lord. Nandyan si Lord. Nakikita, alam niya. I am willing to go back to Davao. Go home. Pag uh, ma-prove mo yan, Your Honor. Masama yung sabihin mo gano'n eh. Dapat you should be careful also, Your Honor.
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, yes, and you know me personally, Mister Chairman, there, walang, Mister Chairman, Mister Chairman, hindi po kailangang sabihin sa isa't isa na you should be careful.
You know me. You know me personally, Your Honor. You know me. You know me. Hindi ako papayag, Your Honor, na mag- gagamitin ng pulis sa masama.
Dahil lahat po tayo ay nandirito, nagtatrabaho, nanumpa, magsabi ng totoo, and we presume that we are telling each other the truth.
Sabi ko sa'yo, pumatay ba ko ngayon? Walang sinabi si Presidente sa akin na pumatay kayo na pumatay. Makasakit, makasakit sa akin dahil one hundred seventy-five thousand na tauhan ko ngayon nanonood sa akin. Sabi na, paano ko depensahan yung organisasyon ko na yung utak nyo sarado na, na may palisiya na pumatay kami ng pumatay.
Ang problema kasi dito, Senator Bato, at the time na kayo ang, ah, may hawak ng kapulisan, ang bagal niyong mag-imbestiga. May mga involved na sa mga E J K. Pero ang bagal mag-imbestiga. Hindi ba? O isipin na lang natin, yung kay General Barayuga, kamista mo pa? Bakit ang bagal ng pag-iimbestiga? Is it because lumalabas ang involved ay mga tao nyo? Katulad nila Colonel Garma? Hindi ba katakataka, nakabagal-bagal nyo mag-imbestiga patungkol dito? Oh, ito pa, tingnan natin to.
Outgoing Philippine National Police Chief Ronald De La Rosa on Monday cries as he bids goodbye to the police service. De La Rosa is set to retire on Thursday. He says, quote, "I did everything, I gave everything I can." He thanks the P N P for their resilience under his term and apologizes to those he has disappointed in his stint as top cop for a year and nine months. De La Rosa says, quote, "This is the only thing I can tell you. If I were a good or a bad father to the organization, it's up to you to judge. I don't have to brag about it. You be the judge. If I had many mistakes, I'd like to say sorry."
Oh, ito pa. Parang naging trademark mo na kasi ang pag-iyak.
Iyak si Bato.
Oh, ito pa. Hindi rin makakalimutan ito.
Because I myself, sasabi mo nga, hindi mo na minsan alam kung sinong pagkatiwalaan. Your Honor, uh, like for example, ito nangyari kay Chief Inspector Joby Espinilo. Nilagay ko siya doon as Chief of Police sa Albuera. Because buong paniwala ko, kahit hindi ko siya personally kilala, buong paniwala ko na he will be my talagang siyang mapagkatiwalaan ko sa instructions na binigay ni Presidente na we will fight to the to the last, yung we will, we will really fight the drugs even even though it will cost everything, my everything, our everything. Uh, tapos ngayon, here comes nga. Andito si Kerwin, in-implicate siya na nakatanggap ng pera. Uh, minsan, uh, uh, Your Honor, pinapasa Diyos ko na yung sitwasyon namin sa P N P. Dahil gusto, gusto ko sana ma-reform yung P N P. Because eh, mahal na mahal ko yung organisasyon namin. Pero uh, ako'y hirap na hirap na. But I will never surrender. Sasabi ko sa inyo, if you survive playboard in the academy, sa P M A, you will survive the world. Kaya ko ito. Hindi, hindi ko ito urungan. Lilinisin ko ang P N P hanggat sa makaya ko. Hindi ko ito. Sinabi ko ito kay Presidente, Sir, hindi kita iwan sa laban na ito. I will be with you. Through thick and thin, no matter what. Ibubuhi, lahat ng uh, kaya ko, gagawin ko. No. Hanggang sa, yung, yung publiko po, eh, hindi namin sila nagtitiwala, medyo nahihirapan na rin kami. Nahihirapan na rin yung, nahihirapan na rin kami na mag-adjust dahil Dahil sa mga pangyayari. But please, understand, Your Honor, na kami po ay tao lang. Yung mga pulis na yan, nasisilaw sa pera, dahil din yan sa kahirapan, uh, nasisilaw sa pera. Pero hindi ko sinasabi na gawin natin yung excuse. Dahil ako ay anak rin na mahirap. Pero never po ako nasilaw sa pera. Sabi ko, mamatay man ako, hindi ko ipapalit yung aking serbisyo sa pera kahit na walang pagkain yung pamilya ko.
Paano naman lilinis ang hanay ng kapulisan sa panahon na yan? Eh mismo si Pangulong Duterte, time na Pangulo siya, siya yung nag-i-encourage sa inyo, diba? Ng K I L L. Sinasabi pa niya na hindi siya pumayag, naman hindi naman siya papayag. Na kitilin niyo yung buhay ng mga taong nakagapos. So, huwag niyong igapos. Bakit? Para maipakita na mukhang lumaban yung mga suspect niyo. Di ba ang sabi nga niya, ang bilin niya, encourage them to fight.
Senator, um, may I interject?
Ah, yes, sir. Go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Oro, commander ng death squad yan.
I thought there was no existence.
Trabaho ng police yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag, pag sinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang ganun easily. Lahat yan sila, iko ito, si Danao, ayan o. Ayan o, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight.
Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Koy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko.
Huwag igagapos kasi pag igagapos nyo yan at saka nyo kikitilin ang buhay, eh wala na kayong ebidensya na nag-self-defense lang kayo. Kaya ang sabi niya, encourage them to fight at saka nyo tapusin. O, tama ba yun? Instead na arestuhin, encourage them to fight. Hindi talaga titino ang hanay ng kapulisan sa panahon na yan. Diba? Huwag na tayo magbolahan, Senator Bato. So sabi nga natin, kung saan tinira ni Congressman Cendaña si Senator Bato, ay dun sa mas masakit, yung kanyang kinatatakutan. Ang napipinto o maaari na pag-aresto, ha, sa kanya dahil sa kaso sa I C C. So ayan, Senator Bato, saan mo ba hinuhugot yung tapang mo sa pananalita? Sa mga totoong issue, hindi ka bumabanat. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.